Para sa mga nagtatanong kung paano ko ginawa to, tara, gawin natin. Let's go!
Diretso na agad tayo sa CapCut mga lods. Gumawa lang ako ng tatlong video yan. First clip, yung tumalon yung mukhang taong yan. Second clip, kunyaring may sinipa. Third clip, yung tumalsik siya. Start na tayo. Focus muna tayo dun sa unahan, sa pinakaunahan ng first clip, yung walang tao. Freeze natin yan. Then, pag na-freeze na natin, baba natin yan gamit ng overlay. Kapag naibaba na natin yan, focus pa rin tayo dyan dahil idadrag natin yan. Abante lang tayo ng konti, tapat lang natin yung linyang yan sa pagtalon niya habang nasa airing yan. Make sure nyo lang mga lods na nakalampas sa bundok yung dalawang paa niya. Then balik tayo sa pinreeze natin, drag na natin yan. Tapat lang natin dyan sa linyang yan. Yan. Kapag goods na, focus pa rin tayo dyan sa pinreeze natin yan. Punta tayo sa remove background. Hanapin natin yung remove background. Tapos custom remove. Then piliin lang natin yung brush, wag yung pro ha, kasi may bayad dyan. Tapos galawin lang natin yung bilog na yan, yung brush size. Then papulahin na natin yan, yung bundok na yan. Yan, papulahin natin yan. Pula, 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 pula. Then pag goods na, tignan natin kung paano kalalabasan yan. Yan ang kalalabasan yan. Then focus naman tayo dyan sa first clip sa ibabaw. Freeze natin yan, yung pinakadulong yan. Then kapag na-freeze na, abante tayo dyan sa may gitna, split natin dyan, tapos burahin natin sobra. Next step tayo, punta tayo sa second clip. Ibaba natin yan gamit ang overlay. Kapag naibaba na natin, focus pa rin tayo dyan, hanapin natin yung remove background. Then, auto remove. Kapag nag-green check na, goods na yan. Try natin kung ano yung kakalabasan. Nakita nyo mga lods ang problema, may mga parts ng tao na nawawala o hindi nakuha ng buo. Balik ulit tayo sa remove background, tapos custom remove. Piliin lang natin yung brush, tapos galawin lang natin yung bilog na yan, yung sa brush size. I-brush lang natin yung katawan na lalabas dyan, katulad ng paa. Yan, brush natin yan. Adjust lang uli natin yung brush size, iwan na lang natin. Then, papulahin na natin yan. Then, paulit-ulit lang mga lods hanggang sa ma-perfect natin yan. Kita nyo yan, yan. Pag hindi pula yan, ibig sabihin putol yan, wala yan. Kaya papupulahin lang natin yan. Ulit-ulit lang hanggang sa ma-perfect natin lahat. Basta abante lang ng konti mga lods. Pag nakikita nyo walang pula, ibig sabihin hindi perfect yon. Hanggang sa makarating na tayo sa dulo. Kapag goods na, check natin kung okay na ba. Yon, kompleto na mga lods. Kapag goods na, punta naman tayo sa third clip. Yung pagtalsik ng mukhang taong yon. Abante natin konti, tapos timing natin dyan sa pagtalsik niya kunyari. Ayan. Focus natin dyan. Yan. Tapos freeze natin yan. Then, burahin natin yung natira, yung hindi natin kailangan. Then, balik ulit tayo doon sa first clip. Yung pinakaunahan, yung walang tao. Freeze natin yan. Dahil gagamitin natin background yan doon sa kabila. Kapag na-freeze na natin, drag naman natin yan doon sa likod, doon sa pinag-freezean natin kanina. Yan. Then, drag muna natin yung second clip, yung binaba natin kanina. Yan. Tapat lang natin dyan. Tapos, balik na tayo sa third clip. Yan. Baba uli natin yan gamit ang overlay. Tapos, remove background din natin yan.
Then, hold natin yan. Drag natin dun sa pagitan ng pinris natin. Yan. Tapos, abante tayo konti. Abante lang natin dyan. Dyan banda. Split natin dyan. Tapos, burahin natin yung sobra. Then, kunin natin yung kaduktong niyan. Baba din natin yan gamit ang overlay. Tapos, duktong lang natin yan doon. Dyan sa pinris natin, yung binura natin kanina. Yan.
Tapos try natin, check natin, tapos stop tayo dyan. Then split natin dyan. Then yung natirang maliit na nasa unahan, remove background natin yan. Then focus naman tayo sa kaduktong. Balik tayo, tapos punta tayo sa mask. Then piliin natin yung horizontal. Tapos galawin lang natin yung linyang dilaw na yan hanggang sa lumabas yung dalawang mukhang taong yan. Tapat lang natin dyan sa pagitan ng binti at ng paa ng magkabilang mukhang taong yan. Tapos pindutin natin yung diamond. Kapag nagka-diamond na, kita nyo, abante natin konti hanggang sa magpunti na yung diamond. Kuha nyo ba? Mabagal na yan ha. Baka sabihin nyo mabilis pa rin. Di bale, focus tayo dyan sa guhit na dilaw. Galawin lang natin yan habang tumatayo yung nakatalikod na tao. Kita nyo, nagka-diamond na. Automatic nagkaka-diamond yan pag ginagalaw yan. Then, focus naman tayo dun sa may puting may araw. Adjust natin yan hanggang sa magpantay yung dalawang kulay ng dalawang video. Then, abante uli. Tapos, galawin uli natin yung guhit. Kapag all goods na, punta muna tayo dun sa dulo niyan. Split natin dyan, bantayin lang natin, split magkabila, yung tatlong yan, tapos burahin natin yung sobra na hindi na kailangan. Then balik tayo dyan sa second clip, yung pangalawang layer, i-copy natin yan. Then pag nakopy na natin, drag natin yan, dalhin natin dun sa uh, ilalim. Ipapantay natin doon sa second layer sa pinagkapihan natin yan. Nilagay natin yan dyan para hindi siya blurred, para hindi halatang hinati. Kapag goods na tayo dyan, punta naman tayo dyan sa third clip. Yung nilagyan natin ng diamond kanina. Ganun din gagawin natin dyan, ikakopy din natin yan. Kapag nakopy na natin, focus pa rin tayo dyan. Tanggalin naman natin yung mask niyan. Punta tayo sa mask, tapos punta tayo sa none para mawala yung guhit niyan. Then, dalhin naman natin yan katulad ng ginawa natin sa second clip. Ibaba rin natin yan, ibantay din natin dyan sa kinopyahan natin yan. Pag naipantay na natin, hindi pa tayo tapos dyan dahil i-remove background natin yan. Remove background, tapos auto-remove. Finally, pag goods na lahat, check natin. Pag goods na, play natin siya. Nga pala, shout out sa mga nagtatanong tungkol dito. Ngayon lang ako nakapaggawa kasi sobrang busy. Kaya di nyo napapansin, pa-share-share lang ako at di ako makapag-tutorial. Kaya puro reels lang ako at madadaling reels lang ang ginagawa ko. Para kahit papano may nai-post ako. Paano mga Lord, nasundan ba? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord.